Mahigit 20 beses pinagbabaril ang isang pulis sa Maguindanao del Norte. Pinagtulungan siya ng limang armadong sospek kabilang ang dalawa niyang kabaro. Ang ugat ng barilang yan, alamin sa Frontline Report ni Mon Gualvez.
Sa kuha ng CCTV, makikita ang pagtakbo ng isang nakaunipormeng pulis habang hinahabol ng armadong lalaki sa Parang Maguindanao del Norte kahapon. Sinubukan ng pulis na magtago sa likod ng van, pero nahabol din siya at nabaril. Maya-maya pa, dumating din ang iba pang kasama ng sospek at malapit ang pinaulanan ng balang nakabulagta ng biktima. Sa tindi ng pamamaril, nabalot ng usok ang katawan ng pulis. Pagkatapos niyan, tumakas na mga salarin. Ang pulis na walang habas na pinagbabaril sa video, kinilalang si Police Captain Roland Arnold Moralde. Nakadestino siya sa Regional Mobile Force Battalion ng Police Regional Office Bangsamoro Autonomous Region. Base sa investigasyon, bumili lang ng pagkain sa palengke si Moralde at doon niya naispatan ng armadong sospek na si Mohdin Untal. Sinita niya ito na ikinagalit naman ng sospek hanggang sa nauwi nga sa pamamaril.
So immediately, inano niya, aarestuhin niya. Yun na, bumunot ng baril, yun, nagkabarilan na sila at medyo nagkahabulan ng konti. Actually, we immediately dispatch yung alert team natin doon sa area. Kaya lang hindi na natin inabot.
Dead on the spot si Moralde matapos tamaan ng higit 20 bala sa iba't ibang parte ng katawan. Samantala, patay din si Untal matapos tamaan ng bala sa likod. Base sa investigasyon, lima ang dumali kay Moralde, kabilang dyan ang sumukong dalawang aktibong pulis na kamag-anak ni Untal. Hindi na muna sila pinangalanan ng mga otoridad. Ayon naman sa asawa ni Untal, nagdadala lamang ito ng baril dahil may banta sa kanyang buhay.
Kasi po, yung baril niya, self-defense po siya. Kasi bago po namatay yung kapatid niyang pulis. Kaya kailangan nila ng self-defense. Kahit self-defense lang yun, ma'am, pero dito lang po sa area, hindi siya kung saan-saan lumalabas. May rido po sila, kaya may baril.
Napag-alamang hindi lisensyado ang baril ni Untal. Samantala, tinutugis pa ang dalawa sa mga sospek. Bukod naman sa murder, posible ring sampahan ng dalawang sospek na pulis ng kasong administratibo. Nagbabalita mula sa frontline, Mon Gualvez, News 5.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.